Sa huling yugto, iniwan tayo sa isang nakabibinging pagsabog mula sa Ka. Gumuho ang kalahati ng isla dahil sa isang napakalakas na pagtama. Sa loob ng Sky Island, nagsimula ang matinding kaguluhan sa pagitan nina Kevin, Kie, Yan, at ng iba pa dahil sa biglaang pagyanig. Agad namang napuna ni Yuhan ang sitwasyon at sa isang iglap, naintindihan niya kaagad na ang nakakabinging pagsabog ay hindi dulot ng isang ordinaryong kalamidad. Buong lakas siyang bumulyaw upang makuha ang atensyon ng kapwa niya mga saint at dali-daling ipinaliwanag ang tunay na nangyayari. Aniya, ang napakalaking pagsabog na iyan ay nagmumula mismo sa power facility, at ang may sala ay walang iba kundi ang Gemini proxy na siyang tumira sa pinakapuso ng Sky Island. Dahil sa rebelasyon ni Yuhan, nagkaroon ng kalituhan. Agad na dinaluhan nina Haley, Sophie, at Kali si Yuhan, ang kanilang mga mukha ay puno ng pagtataka at katanungan. Hindi na nakapagtimpi si Kay sa pagtatanong. Ano ba ang ibig mong sabihin, Yuhan? Hindi ko na masundan. Samantala, sa labas ng Sky Island, nag-aalab na parang impyerno ang pinakapuso nito, na tila anumang oras ay sasambulat ang buong kalangitan. Dahan-dahan ding bumabagsak ang Sky Island, diretso sa madilim na karagatan. Tumingala ang Monarch of Abyss at nasilayan ang dambuhalang problemang sumasalubong sa mga Saint. Isang mapanuyang ngiti ang gumuhit sa kanyang mga labi, mukhang napasok kayo sa isang malaking gulo, bulong niya sa kanyang isipan. Pagkatapos, ibinaling niya ang tingin kay Gian at itinaas ang dalawang kamay, sa isang mayabang na tono, nang asar siya, "Oh, ano na ang balak mong gawin? Ngayon, Disaster God? Kapag hindi ka kumilos, tiyak na lalamunin ng dagat ang buong Sky Island na yan." Subalit, tila baliwala lang kay Gian ang kanyang mga sinabi. Kalmado siyang tumugon, "Huwag mo nang alalahanin ang mga bagay na wala kang kinalaman. Kampante ako na magiging maayos ang lahat." Lumingon si Gian sa Monarch na may mapanglokong ngiti. Idinugtong pa niya, ang mga kasamahan ko ay hindi mga baguhan. Sigurado akong mahahanapan nila ng solusyon ang gusot na yan, kaya naman hindi mo kailangang mag-abala, at isa pa, hindi ako madadaan sa mga ganyang drama mo, Monarch. Kasunod nito, muling hinawakan ni Gian ang kanyang dambuhalang palakol at itinaas ito sa ere, naghahanda na para sa kanyang susunod na banat. Nakatitig lamang ang Monarch sa kanya at naitanong sa sarili, hindi man lang ba siya natitinag sa posibleng kahinatnan ng mga kasamahan niya? Bago pa man niya matapos ang iniisip, isang malakas na atake mula sa palakol ni Gian ang dumapo sa katawan ng Monarch. Isang nakabibinging pagsabog ang yumanig sa buong paligid. Muling nagsalita si Gian.
Ano pang tinatayo-tayo mo diyan, Monarch? Tapusin na natin ang ating sinimulan. Ang dahilan kung bakit tayo naririto ay para sa isang matinding sagupaan, hindi ba? Kaya itigil mo na ang pag-iisip sa kung anuman ang nangyayari sa itaas. Samantala, sa itaas, nakadungaw sa bintana sina Yuhan, Kie, at Stephen. Pinagmamasdan nila ang nagaganap na bakbakan sa ibaba. Biglang bumasag sa katahimikan si Stephen, kayo na ang bahala rito. Susuportahan ko si Gian sa baba. Ngunit bago pa man siya makalundag, mabilis siyang pinigilan ni Yuhan. Teka muna, sabi nito. Ang power facility, ang kailangan nating unahin. Kapag hindi natin ito naayos, tiyak na guguho ang buong Sky Island. Kailangan namin ang iyong tulong dito, Stephen Marker. Sumingit naman si Kali, tama si Yuhan. Ang mga sibilyan na naririto sa Sky Island ay tiyak na nagkakagulo na sa takot. Kailangan nating kumilos ng mabilis para mailigtas sila. Sa labas ng kastilyo, nag-umpisa na ang matinding stampede, at hindi na alam ng mga tao kung saan tatakbo. Maging ang sistema ng transportasyon at bagsak na ang linya ng komunikasyon. Wala silang choice kundi magtago sa kung saan saang sulok ng campus habang ang ibang mga kasamahan ay pilit na sinasangga ang gulo para protektahan ang mga lower years. Rinig na rinig ni Stephen ang kaguluhan sa labas ng headquarters kaya napasabunot na lang siya sa buhok at napabuga ng hangin. Nakakabwisit, bulong niya. Sa takbo ng pangyayari, tiyak na babagsak ang imahe ng Sky University at lulubog ito sa kahihiyan. Sa gitna ng tensyon, kalmadong nakatayo lang si Sang Jae, tila may malalim na iniisip. Ang ibang mga lider-estudyante ay nagkakagulo na, nag-aalala sa kung anong susunod nilang hakbang para mailigtas ang kanilang mga kasama. Pero sa gitna ng katahimikan ni Sang Jae, unti-unting lumalabas ang kakaibang aura ng pagiging lider sa kanyang tindig. Tahimik lang niyang pinakikinggan ang mainitang pagtatalo ng ibang mga lider sa kanyang paligid. Dahil hindi na niya kinaya ang kanilang pagkakawatak-watak, dahan-dahan siyang umupo sa sahig, na kumuha ng atensyon ng lahat. Habang unti-unti niyang ipinaparamdam ang kanyang determinasyon, biglang nag-pop up sa isip niya ang isang malinaw na plano, na para bang isang notification na nagsasab. Ginagamit mo ang kapangyarihan ng Divinity of Life. Samantala, si Sang Jae naman ay nanatiling seryoso ang ekspresyon, habang matamang nakatitig sa sahig. Dahan-dahan niyang ipinatong ang palad sa sahig, at mula roon, isang kakaibang enerhiya ang nagsimulang gumapang. Mula kay Ophucus, bumalot ito sa buong kastilyo. Ang kapangyarihang iyon ay tila may sariling isip na pumasok sa katawan ng bawat isa sa mga saint na naroroon. Agad itong naramdaman ng mga mandirigma at napasuri sila sa kanilang mga sarili, may napansin silang kakaiba. Isang di pangkaraniwang enerhiya ang biglang dumaloy sa kanilang sistema. Kahit sina Haley, Hugo, at Stephen ay nabigla sa biglaang paglakas na kanilang nadarama.
Tinitigan ni Haley ang kanyang mga kamay at bumulong, hindi ko maipaliwanag, pero bigla akong naging payapa. Sumang-ayon din si Stephen at idinagdag, ang kaba sa dibdib ko kanina, parang bulang naglaho. Mula sa kanilang likuran, bumasag sa katahimikan ang boses ni Sang Jake, makinig kayong lahat. Huminahon muna tayo. Kailangan nating unawain ang sitwasyon, para maging maayos, mas mabuting hatiin natin ang ating puwersa sa tatlong grupo para magawa natin ang dapat gawin, ang protektahan ang Sky Island at pakalmahin ang mga sibilyan. Itinaas ni Sang Jake ang kanyang hintuturo, unang grupo, Kevin at Stephen, sa inyo ang mga kalamidad na nagbabantang sumira sa Sky Island, kayo ang magiging unang linya ng depensa mula sa labas. Gawin ninyo ang lahat para pigilan sila. At kung may pagkakataon, guluhin ninyo ang Monarch para bigyan ng suporta si Uncle Jan. Sa utos na iyon ni Sang Jake, isang ngiti ng determinasyon ang sumilay sa labi nina Kevin, Hugo, at Stephen. Tumango sila bilang pagsang-ayon, sunod namang hinarap ni Sang Jake sina Haley, Yan, at Kay. Idineklara niya, pangalawang grupo, Haley, Yan, at Kay, kailangan kayong makarating sa power facility. Harangin ninyo ang kinatawan ng Gemini. Anuman ang mangyari, huwag ninyong hahayaang makuha nila ang core. Ngumiti rin ang tatlo, handa sa kanilang misyon. At para sa huling grupo, pagpapatuloy ni Sang Jake, ako at si Sophie ang lalabas ng kastilyo. Tungkulin naming pakalmahin at tulungan ang mga sibilyan, pareho kaming may kakayahang maghilom ng mga sugat. Kasabay ng kanyang pagsasalita, si Sophie ay handa na, mahigpit ang kapit sa kanyang baston na sagisag ng Aquarius. Ngunit biglang may sumabat mula sa ibang mga saint. Teka, paano naman kami? Ano ang gagawin namin? Napahinto at umigting ang panga ni Sang Jake. Tiningnan niya sila isa-isa, nag-aapoy ang mga mata. Anong tingin ninyo sa? Ano pa ang tinitingin-tingin ninyo? Nandito na sa harapan nat. Sarili ninyo, mga manonood lang? Gusto nyo bang tumunganga na lang dito hanggang sa mamatay tayong lahat? Wala akong pakialam sa mga abilidad ninyo. Ang kailangan ay kumilos kayo. Gawin nyo ang lahat ng magagawa para makatulong. Malinaw ba? Pagkasabi niyon, ibinagsak ni Sang Jake ang kanyang kamao sa kanyang palad at buong tapang na nagdeklara. Hindi tayo pwedeng maghintay lang dito habang si Uncle Jan ay mag-isang lumalaban sa Monarch. Kilos na, simulan na natin ang pagganti. Ito ang ating sariling kontra-atake laban sa mga kaaway. Matapos ang kanyang nag-aalab na panawagan, nagkaisa ang lahat. Tinanggap nila ang kani-kanilang tungkulin at agad na kumilos para sagipin ang Sky Island mula sa bagsik ng Monarch of Abyss. Samantala, sa larangan ng digmaan, rumaragasa ang mga dambuhalang galamay ng Monarch patungo kay Jan, sa pag-asang mapatigil ang walang humpay na pag-ulan ng kanyang heavenly punishment. Pero bigo ang mga ito, walang kahirap-hirap na tinagpas ni Jan ang bawat galamay na humarang sa kanya.
Makikita sa kanyang mukha ang purong kagalakan sa laban habang pasigaw na ng uuyam, ito na ba ang lahat ng kaya mo, Monarch? Napakahina. Wala kang kwenta. Biglang nagliwanag na parang bituin ang kanyang mga mata, at kasabay nito, isang itim na aura ang unti-unting bumalot sa kanyang katawan. Enerhiyang nagmula kay Ophiuchus. Mabilis siyang lumipad paitaas, handang paslangin ang Monarch na nasa kanyang harapan. Sa laking iyan ng katawan mo, wika ni Gian, kahit saang anggulo, tiyak na tatamaan ka. Hindi ko na kailangang mamili pa. Pagkasabi niyon, buong lakas niyang iwinasiwas ang kanyang sandatang Heavenly Punishment at ibinagsak ito sa katawan ng Monarch. Isang nakabibinging pagsabog ang yumanig sa paligid, na halos dumurog sa katawan ng nilalang, habang pinakakawala ni Gian ang kanyang nagngangalit at mapanirang enerhiya. Ang dambuhalang Monarch ay wala nang nagawa kundi umalulong sa matinding sakit na gumugutay sa kanyang laman. Halos bawat pulgada ng katawan nito ay nilamon ng nag-aalab na enerhiya ni Gian. Ang dulo ng mga galamay nito ay halos mapulbos dahil sa kapangyarihang ipinapakawala ni Gian. Ang anyong tao ng Monarch ay napakagatlabi na lamang, tinitiis ang hagupit ng sakit. Halos matunaw ang itsura nito dahil sa walang humpay na daloy ng enerhiya, habang ang tunay nitong anyo, isang dambuhalang halimaw na tila balyena, ay nanginginig sa di maipaliwanag na sakit na nararanasan. Sa kabilang dako, si Ivan, na hanggang ngayon nakikipagbuno upang pigilan ang mga pangil ng Monarch na isara at durugin siya, ay nasa bingit na rin ng pagkapagod. Ubod higpit ang pagkakakagat ng mga pangil ng dambuhalang nilalang, kaya't halos hindi na siya makakilos upang tumakas, at dahil sa matinding pag-atake ni Gian, naramdaman din ni Ivan ang panginginig ng sakit sa kanyang buong katawan. Hindi siya nakaligtas sa epekto ng pagsabog, wika niya, nakakainis ka, Gian. Sa bawat pag-atake mo, lalong humihigpit ang pagkagat ng mga pangil niya at hindi ko na kayang pigilan ng matagal. At nadadamay pa ako sa atake mo. Bwisit ka talaga, Li Jian. Nang hindi na niya makayanan, buong lakas siyang sumigaw, Gian, itigil mo na ang pag-atake sa kanya. Sa sigaw na iyon ni Ivan, napalingon si Gian sa kinaroroonan nito, at doon lang niya muling naalala si Ivan. Nagtanong si Gian, ano bang pinagsasabi mo, kung hindi ko titindihan ang atake, paano natin siya matatalo? Gamitin mo nga ang isip mo. Habang nagtatalo silang dalawa, tila may kumislap na isang tusong ideya sa isipan ng Monarch, kahit na naghihirap at duguan na ang mga labi, naalala nito na may isang saint na napakalapit sa kanyang bibig. Doon pumasok sa isip ng Monarch na kung lalamunin niya ang banal na Diyos na si Taurus, makukuha niya ang espesyal nitong kakayahan, isang halos hindi matatagos na sistema ng depensa. Sa sandaling makuha niya ang kapangyarihang iyon, tiyak niyang masasangga at mapapawalang bisa ang bawat atake ng Disaster God.
Nang mapagtanto ito, napakagat siya sa labi habang nanginginig ang buong katawan sa determinasyon. Sinabi nito sa sarili, sige lang, ngunguyain kitang parang bubble gum hanggang sa makuha ko ang iyong kapangyarihan. Samantala, halos durugin na si Ivan sa pagitan ng mga pangil ng Monarch, habang buong lakas niyang pinipigilan ang pagtatangka ng halimaw na lulunin siya ng buo. Kahit nahirap na hirap na at nanginginig sa pawis, hindi siya bumibitaw. Wala siyang ibinibigay kundi ang huling hibla ng lakas na kaya niyang ipunin, isang lakas na tila hindi mula sa kanyang katawang lupa. Dahil sa ginagawa ng Monarch, nag-init ang ulo ni Jian. Itinaas niya ang kanyang heavenly punishment at galit na nagtanong sa Monarch, anong binabalak mo? Sa tingin mo ba hindi ko nababasa ang mga plano mo? Pagkabitaw ni Jan sa mga salitang iyon, bumalot ng kadiliman ang kanyang anyo habang mariin niyang kinagat ang kanyang labi. Wika niya, ang lakas ng loob mong tangkaing lamunin ang pag-aari ng alaga kong Calamity Dragon. Kasabay ng kanyang banta, buong bilis na sumugod si Jan patungo kay Ivan, na nooy desperadong nakikipagbuno pa rin sa mga pangil ng Monarch. Habang papalapit, umalingawngaw ang sigaw ni Jan, "Hoy, matandang hukluban, huwag kang magpapalamon sa kanya. Tandaan mo, isa ka lang laruan para sa dragon ko. Malinaw ba?" Dahil sa sinabi ni Jan, nanlisik ang mga mata ni Ivan, at sumagot, "Nasisiraan ka na ba ng bait, Jan? Paanong nasisikmura mong tawagin akong laruan ng Red-Eyed Dragon, na yan?" Sa sumunod na sandali, walang awang ibinagsak ni Jan ang kanyang heavenly punishment sa ulo ng dambuhalang Monarch, halos mayupi ang bungo nito na direktang tinamaan ng atake. Dahil sa tindi ng dagok, napilitang ibuka ng Monarch ang bibig nito, na nagbigay daan kay Ivan upang makawala, at tuloy-tuloy na bumulusok patungo sa karagatan. Subalit bago pa man siya lamunin ng tubig, mabilis siyang sinaklit ni Jan gamit ang kanyang mga paa. May pagmamayabang na wika niya. At saan ka naman pupunta, Ivan? Hawak kita sa leeg, kaya huwag ka nang mag-alala. Nang masilayan ng Monarch na naagaw ni Jan si Ivan, lalo itong umalboroto sa galit. Isang nakabibinging atungal ang pinakawala nito, "Hayop ka, Disaster God! Bakit mo pinakialaman ang pagkain ko?" Kasunod ng kanyang sigaw, biglang sumulpot mula sa kailaliman ang hindi mabilang na mga higanteng galamay ng Monarch, lahat ay patungo kay Jan na noon ay nakatuntong sa isa sa mga ito. Ngunit sa kabila ng panganib, hindi man lang natinag si Jan. Lalo niyang hinigpitan ang pagkakasaklit sa paa ni Ivan at buong tapang na sumigaw, "Sige, lumapit kayo. Sa tingin niyo matatakot ako sa inyo?" Sa isang kisap mata, walang awa niyang ipinanghampas si Ivan sa mga rumaragasang galamay ng Monarch upang gawin itong pananggalang. Dahil sa brutal na paggamit sa kanya, nagsimulang magkabitak-bitak ang sagradong simbolo ni Taurus na nakatatak sa likuran ni Ivan. Bunsod ng pangyayaring ito, biglang lumitaw ang dalawang system window na nagbababala. Babala, ang sisidlan ng Taurus Divine God ay hindi na makayanan ang pinsala, ito ay sasabog kasama ang kanyang Divine God.
Dahil sa nabasa ni Jan mula sa system window, napuno siya ng pagtataka at hindi maunawaan ang nagaganap. Kasunod nito, isang nakasisilaw na gintong liwanag ang bumalot sa buong paligid. Ilang saglit pa, isang napakalakas na pagsabog ang yumanig sa himpapawid, na may kulay ng purong ginto, at winasak nito ang napakaraming galamay ng Monarch of Abyss. Samantala, sa kaloob-looban ng Sky Island, kung saan naroon ang core nito, patuloy itong nagliliyab dahil sa atake ng isa sa mga alagad ni Gemini. Di naglaon, isang mapanlokong ngiti ang gumuhit sa labi ng proxy ni Gemini habang nagsasabing, kailan paman ay hindi ako isinilang para maging pain lang sa ganitong klaseng palabas. Mula sa kanyang gilid, narinig niya ang papalapit na mga yabag. Lumingon siya at muling nagsalita sa sarili, mukhang masyado yata akong nagpakampante. Siguro'y, dapat kanina pa ako nakaalis. Habang sinasabi yon, tanaw niya ang unti-unting pagguho at pagliliyab ng buong paligid, bunsod ng kanyang sariling kagagawan. Sa sandaling iyon, dumating sina Kali, Hai, at Yuhan, na nakabihis na sa kani-kanilang fighting form. Buong bagsik na nagwika si Yuhan, sa kinatawan ni Gemini. Saan ka pupunta? Tinitiyak kong hindi ka makakaalis ng buhay sa lugar na ito. Ngumisi lamang ng mapang-asar ang kinatawan ng Gemini, tila hindi man lang nababahala sa tatlong saint na nakaharap sa kanya. Hindi nagpatinag ang tatlo, kapwa handa ng sumabak sa laban. Muling nagsalita si Yuhan, mukhang marami tayong dapat pag-usapan, at wala kang karapatang tumakas mula rito.